Arestado ang isang suspect sa ikinasang joint buy bust operation sa Barangay Casisang, Malaybalay City, Bukidnon nito lamang Oktubre 1 taong kasalukuyan. Ang naturang operasyon ay pinangunahan ng Malaybalay City Police Station. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Virgilio David Cruz, officer in charge ng Malaybalay City Police Station, ang suspect na isang alias Bern, 48 taong gulang at residente ng nasabing lugar.
Yikes.
Nakumpiska mula sa mga suspect ang pitong pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 60 gramo at may standard drug price na 409,000 pesos at isang 1,000 peso bill na ginamit bilang buy bust money. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Patuloy pong pinapalakas ang kampanya natin laban sa illegal na droga. Hindi po tayo magdadalawang isip na arestuhin yung mga taong nag-i-involve sa kanilang sarili sa paggamit o kaya sa pagbebenta ng illegal na droga.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Risa Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.